Unang Samuel, kalabing walong kabanata. At nangyari, nang siya makatapos na magsalita kay Saul, na ang kaluluwa ni Jonathan ay nalakip sa kaluluwa ni David, at minahal ni Jonathan siya na gaya ng kanyang sariling kaluluwa. At kinuha siya ni Saul ng araw na iyon at hindi na siya tinulutang umuwi sa bahay ng kanyang ama. Nang magkagayoy, si Jonathan at si David ay nagtibay ng isang tipan, sapagkat minahal niya siya na gaya ng kanyang sariling kaluluwa. At hinubad ni Jonathan ang kanyang balabal na nakasuot sa kanya at ibinigay kay David, at ang kanyang kasuotan pati ng kanyang tabak, at ng kanyang busog, at ng kanyang pamigkis. At lumalabas si David saan man suguin ni Saul at siya'y nagpakabait. At inilagay ni Saul siya sa mga lalaking mandidigma at minabuti ng paningin ng buong bayan at gayon din ang paningin ng mga lingkod ni Saul. At nangyari pagdating nila, nang bumalik si David mula sa pagpatay sa Filisteo, na ang mga babae ay lumabas mula sa lahat ng mga bayan ng Israel na nag-aawitan at nagsasayawan upang salubungin ang haring si Saul ng mga pandereta, ng kagalakan, at ng panugtog ng tugtugin. At nag-aawitan ng mga babae sa kanilang pagtugtog at sinasabi, "Pinatay ni Saul ang kanyang libo-libo, at ni David ang kanyang laksa-laksa." At nagalit na mainam si Saul, at ang sabing ito ay sinamahan niya ng loob. At kanyang sinabi, "Kanilang nilagay kay David ay laksa-laksa at sa akin ay kanilang nilagay ang libo-libo lamang. At ano na lamang kanyang tatangkilikin kundi ang kaharian?" At inirapan ni Saul si David mula sa araw na iyon. At nangyari nang kinabukasan na ang masamang espiritu na mula sa Diyos ay dumating na makapangyarihan kay Saul, at siya nanghula sa gitna ng bahay. At si David ay tumugtog ng kanyang kamay gaya ng kanyang ginagawa araw-araw, at hawak ni Saul ang kanyang sibat sa kanyang kamay. At inihagis ni Saul ang sibat sapagkat kanyang sinabi, "Aking tutuhugin si David sa dingding." At tumanan si David sa kanyang harap na makalawa. At natakot si Saul kay David sapagkat ang Panginoon ay sumasa kanya at nahiwalay na kay Saul. Kaya't inihiwalay ni Saul siya sa kanya at siya ginawa niyang punong kawal sa isang libo, at siya naglalabas pumasok sa harap ng bayan.
Nagpakabait si David sa lahat ng kanyang kilos, at ang Panginoon ay sumakanya. At nang makita ni Saul na siya nagpakabait, siya ay natakot sa kanya. Ngunit minamahal ng buong Israel at Juda si David, sapagkat siya naglalabas pumasok sa harap nila. At sinabi ni Saul kay David, "Narito ang aking lalong matandang anak na babae na si Merab. Siya ay aking ibibigay sa iyo na asawa. Magpakatapang ka lamang dahil sa akin at iyong ilaban ang mga pagbabaka ng Panginoon." Sapagkat sinabi ni Saul, "Huwag pagbuhatan siya ng aking kamay, kundi ang kamay ng mga Filisteo ang magbuhat sa kanya." At sinabi ni David kay Saul, "Sino ako at ano ang aking buhay, o ang sambahayan ng aking ama sa Israel upang maging manugang ako ng hari?" Ngunit nangyari na sa panahong ibibigay kay David si Merab na anak na babae ni Saul, ay binigay na asawa kay Adriel na Meholatita. At sinisinta ni Michal na anak na babae ni Saul si David, at kanilang sinaysay kay Saul, at ang bagay ikinalugod niya. At sinabi ni Saul, "Aking ibibigay sa kanya siya upang siya maging silo sa kanya at upang ang kamay ng mga Filisteo ay maging laban sa kanya." Kaya't sinabing ikalawa ni Saul kay David, "Ikaw ay magiging aking manugang sa araw na ito." At iniutos ni Saul sa kanyang mga lingkod na sinasabi, "Makipag-usap kayo kay David ng lihim at inyong sabihin, Narito, kinatutuwaan ka ng hari at minamahal ka ng lahat ng kanyang mga lingkod. Ngayon nga ay maging manugang ka ng hari." At sinalita ng mga lingkod ni Saul ang mga salitang iyon sa pakinig ni David. At sinabi ni David, "Inaakala ba ninyo na magaang bagay ang maging manugang ng hari, dahil ako'y isang dukhang tao at niwawalang kabuluhan?" At sinaysay ng mga lingkod ni Saul sa kanya na sinabi, "Ganitong paraan nagsalita si David." At sinabi ni Saul, "Ganito ang inyong sasabihin kay David. Hindi nagnanasa ang hari ng anumang bigay kaya, kundi isang daang balat ng masama ng mga Filisteo, upang mapanghigantihan ang mga kaaway ng hari." Ang balak nga ni Saul ay mabuwal si David sa pamamagitan ng kamay ng mga Filisteo. At nang saysayin ng kanyang mga lingkod kay David ang mga salitang ito, ay kinalugod na mabuti ni David na maging manugang siya ng hari. At ang mga araw ay hindi pa nagaganap. At tumindig si David at yumaon. Siya ng kanyang mga lalaki at pumatay sa mga Filisteo ng dalawang daang lalaki, at dinala ni David ang kanilang mga balat ng masama, at kanyang ibinigay ng buong bilang sa hari upang siya maging manugang ng hari.
At ibinigay na asawa sa kanya ni Saul si Michal na kanyang anak na babae. At nakita at nalaman ni Saul na ang Panginoon ay sumasa kay David, at sinisinta si David ni Michal na anak ni Saul. At si Saul ay lalong natatakot kay David, at naging kaaway ni David si Saul na palagi. Nang magagayoy lumabas sa mga pangulo ng mga Filisteo at nangyari na sa tuwing sila'y lumalabas ay nagpakabait si David kaysa lahat ng mga lingkod ni Saul. Sa gayong ang kanyang pangalan ay lalong namahal.